Anong oras na? Wala pang binta. Wala pa akong pambiling bigas.
Uy, saan kaya dito may nagtitinda ng anting-anting? Sabi may nagtitinda daw dito ng anting-anting eh. Saan kaya parte dito yun? Mabisa daw yun eh, sabi eh.
Totoo yan. Bola lang yan.
Ah, ayun pala.
Baka lalapit dito. Boss, ang mabisa ng gamot. Ah, ang mabisa na pambabae. Babae. Ito.
Ah, ito yan, boss. Maganda ba yan?
Oo. Mabisa ito. Ang gagawin mo lang, magliligo ka. Tapos, pagkatapos mo maligo, gagamitin mong sabo ang panghilod. Yan, para matanggal ba ang libag mo sa katawan. Ngayon, lalapit na ang mga babae sa'yo.
Oh.
Oh my God! Wow!
Mabisa ito. Saka kung gusto mo naman, mayroon pa rin dito. Ito. Mabisa ito.
Para saan naman yan, boss?
Ah, ito naman ay ano. Ginagamit ko nung dati ito ay bilog.
Yan ginagamit dati nung ano, yung tawag dito, yung parang Jolens.
Oh, yun, Jolens.
Ah, yun.
Yun. Ito yun, Jolens.
Pala, yun pala. Parang mabisa nga yan, boss ah. Parang mabisa ah.
Oh, dati ito ay bilog sa dami ng pinagdaanan na ito. Boss, nabingkong na laang.
Sa palagay mo, boss, alin kaya yung mas mabisa dyan, boss? Ah, sa palagay mo kaya alin na mabisa dyan?
Ito, ito. Ito. Mabisa ito, boss.
Para saan naman yan, boss?
Ah,
Ay. Para saan naman yan, boss?
Makakakita ka nito sa dilim.
Ganun ba, boss? Parang maganda nga yan, boss ah. Parang garantisado yan ah.
Oo, mabisa talaga to. Ngayon ka,
Pwedeng testingin natin, boss, kung paano ano, kung paano galawan yan o talagang kung mabisa ba talaga yan.
Ito. Kung gusto makakita sa dilim, lalagay mo lang ito sa mata mo. Ganito lang yan, oh.
Ganun ba, boss?
Oo. Tapos, hindi ka mabubulag nito.
Hindi kaya tayo mabulag niyan, boss?
Tapos, may dala kang flashlight.
Oo.
Yan, para makakita ka sa dilim.
Ah, oo, ganun pala, ganun pala ang tiktik no, boss?
Mabisa talaga to. Ito naman,
Para saan naman yan, boss?
ito ay sa lahat ng nawawala. Pwede mong pabalikin.
Ano, mawala, boss? Aba, parang mas maganda ito, boss ah. Ito yung kailangan ko ah. Kasi lagi akong iniiwan ng girlfriend ko. Eh, laging nawawala. So, parang mas mabisa nga yan, boss.
Talaga mabisa ito, gusto mong subukan.